Ano nangyari dito? Wala nang tubig. Ah, inuod. Uod pala yan. Ano? Meron, marami pa rin tubig oh. Ayun ang tinataniman. Hindi na nataniman. Wala nang budget eh. Kaya nga, iba ang nagtanim. Rico. May tubig pa rin dito ah. Kaso lang, inuod. Kailangan ng ano. Ano. Swerte-swerte na lang kung anong matira dyan. Ano, grabe oh. Uod yan eh. Uod pala yan. Hmm, wala, may, yung ano pa naman, yung mga matataba ang eh, binabanatan. Oh, ubos oh. Yan, makuha niya, spray niya.
Yan, tikman nga natin to. Sabi, makain daw ito. Ito matamis. Oh, maraming hinog eh. Tikman nga natin. Saan tayo makakuha niyan? Oh. Yan, ang dami oh. Dami hinog. Hmm. Hindi namang ma puro overripe. Yan oh. Tingnan nga natin. Matamis pala. Kaso lang, ma, yung, alam mo yung buto, alam mo yung buto ng ano, parang buto ng ng tawag yan, parang buto ng strawberry. Ayan eh. Oh. Hmm, matamis. Wild pig nga ito ang tinatawag to. Ayan. Dami oh. Dami hinog. Oh. Wala pang nangahas ng kumain yan kasi sabi nakakalason, pero okay naman pala, malasa. Matamis nga lang yun, dami hinog oh. Pero nainuod na. Hmm. Tamis pala. Pero hindi na sana yung mga tao kumain yan. Kaya nga, sabi nga nila eh, nakakalason. Hindi naman. Ayos naman. Kaya yung parang mga kuwan talaga, yung nasa sa Middle East na tinatawag lang, eh, kung isa English pa pig, sa, nakalimutan ko sa Arabic yun eh. Dami oh. Biglang nahulog yung nyug. Kamuntik na akong nahulugan ng nyug. Oh. Yun. Yun sa bandero. Dami pala nahulog. Hmm. Tatlo. Hmm. Yan ang kamuntik yan oh. Ano pa rin eh. Kasi tinamaan na nga ito eh. Tinamaan na naman ng ano. Pambihira. Yan oh. Tinamaan na naman ng kidlat. Wala, naubos na lahat. Pero, naubos na. May taging ano na lang natitira. Ito oh.
Yung kumuntik tumama ah, sa akin. Pero iba ang tunog. Hmm, tatlo, meron pa isa doon. Ah, delikado. Mamaya na. Mahuhulugan tayo niyan. Ang daming bunga, ang patay. Yun, tinamaan na naman ang kidlat ito. Nagigilo eh. Doon sa tanim na ang hipag ko. Uy, <laughs> may talong na naman. May bunga na naman yung talong. May mais-mais siya rito. Hindi naman niya inabunuhan. Eh, wala, wala din nangyari. Ano? Wala na yung mga niyog. Ito na lang natira. Yan. Oh, ito, tinamaan din doon isa. Basta may umulan. Basta umulan. Wala na, wala na. Ay, wala na. Oh. Tinamaan din yun, oh. Dami palang bunga ng sitaw turo. Ayun, oh. Ito naman yung okra. Ah, sitaw turo, ang dami bunga. Ito naman okra. Ang lalaki yung okra, oh. Ang lalaki yung bunga. Yun, oh. Kaya natin. Ang lalaki. Hmm. Mga bunga eh. Sing taas ng tao. Eh, ito palang bulaklak ng okra ba? Yan naman, may mga saluyot. Oh. Yun, mga dami saluyot yan dyan. Oh. Hindi yan tinatanim. Tumutubo na lang yan. Yun, oh. Kaso nga lang hindi mo ano, na, nagawa yun, oh. Saluyot yan. Yun. Halo-halo yun. Banda ron, oh. Dami, oh. Yun, oh. Saluyot. Wala kang ulam. Ay, pati balangit pa. Oh, tinatawag na kangkong, yun, oh. Pero hindi ito ipapakain ko sa pabo. Daming kangkong doon. Hindi ko na video pala. Ay, may bunga pa rin ng ano. May bunga pa rin yung talong. Hmm.
Patabi-tabi dito tayo sa tabi, baka mahulugan tayo ng nyog. Mamatay. Sayang, tinamaan talaga. Paulit-ulit eh. May tatlo ko nang dada, dadaling ko. Ay, meron pa isa dyan. Hindi masyadong sira na siguro yan. Gawa ng tinamaan eh. Eh, pwedeng niya daw. Tatlo dito. Ah, bunga yung ano. Bunga ba? Suwa. Yan, may na. Kuha tayong pumilo. Ano? Ano na ito?
Karena pun topat ditangkil. Karena pun topat ditangkil.
Ay, abay, tikag pa rin. Wala kaulan-ulan. Tingnan mo naman na rin ano. Ang palay, wala talagang tubig. Na, nagkakabutil na lang eh sa katandaan na niya. Kasi ano, wala nga ang tubig ngayon, biyak-biyak eh. Ito naman pati itong katatanim lang, wala din tubig. Eh, parang, <clears throat> parang tag-init pa rin, parang El Niño pa rin ang nangyayari.